Kailian, nasa dagat na naman tayo. Katatapos lang ang bagyo, sana may nakuha sila para di naman sila lugi sa gasolina. Yan oh, hirap na hirap sila magkuha, no? Dahil ang lalakas pa ng alon. Ayan oh. Sana meron nakuha.
Wala, wala ang kan.
Wala daw. Mahirap din minsan wala daw na nahuhuli ganun. Kaya mahirap po ang mangingisda. Kalaban na kalaban nila ay bagyo ganun. Tingnan natin kung may nahuli sila. Meron kuya? Wala.
Walang pain, kuya. Ano natin? Oo, meron.
Ayun oh, ano yan?
Suaran.
Anong isda yan? Ito lang nakuha nila kay Elian, oh. Dorado ba yan?
Hindi. Suaran yan.
Hmm.
Suaran.
Suwaran?
Oo.
Ano sa Tagalog suwaran?
Kulangit.
<laughs> Grabe oh.
Bilhin mo na, kuya.
Naku.
Sarap masigang yan.
Wala silang huli kay Elian. Ayan oh. Anong isda yan kuya? Naku, nalayaw. Anong isda?
Suara.
Kaya hirap din minsan, hindi basta-basta nakakakuha. Minsan may swerte ganun, minsan wala rin. Talo pa sa gasolina. Kaya pag tayo namili kay Elian, huwag na tayong tumawad dahil hirap. Lugi sila. Ay, lalaki pa kasi ng alon kay Elian, no? Dito tayo sa dagat. Nag-aabang ng bisugo, yung mga nagkitang. Bakit kuya, apay ngawan, apay awan anala?
Ah?
Naangin, awan nala?
Ah, na mayat ng ang kami na nakapante, pagpamiti ko.
Ti susay kuma.
Oo.
Ayan pala, wala daw silang pain.
Pag walang pain, wala naman mahuli.
Oo.
Walang sisibat.
Ayan, oh, laki oh. Ito lang nakikuha nila kay Elian, oh.
Yan lang oh. Yan. <laughs> Talo.
Nakakumako.
Ayan na oh.
Para para
Talo.
Kawit.
Talo sila kay Elian sa, sa gasolina, ganun. Pag ganyan kuya, talo, ganun. Talo sa gasolina, abak.
Talo sa gasolina.
Ban banog pa niya.
Talo sa gasolina.
Oh, yun, lalaki ng alon, no.
Kita.
Lalaki ng alon. Next time.
Yan na.
Oo. Ganun lang kailyan. Minsan maswerte, minsan one din. Talo. Ganyan lang buhay. Kaya laban lang.